Hi mga kaibigan, for today's video, so meron po akong ipakikita sa inyo para po ma-inspire po kayo at magpatuloy po kayo sa pag-upload ng inyong mga content as content creator. So ito po ang nabili ko o naipundar ko sa una kong sahod dito sa aking Facebook page. Bumili po ako ng burner at gasol, din mga gamit sa aking mga anak, mga damit at iba pa. So marami po akong nabili sa una kong sahod kay Meta. At thanks din kay Meta nga pinasahod niya po ako. Kasi malaking tulong po ito para sa akin, lalo na sa aking mga anak nga nag-graduate at nakabili ng sapatos at uniform. At proud po ako bilang nanay dahil meron po silang award. So sa una kong sahod dito kay Meta, hindi naman gaano malaki, pero para po sa akin ay malaking tulong na po. Kaya advice ko po sa mga baguhang content creator nga magpatuloy po tayo sa paggawa at pag-upload ng mga content at para po magkaroon po tayo ng sahod dito kay Meta o Facebook. Kahit maliit o malaki man ang ating kita ay masaya po tayo dahil mabibili po natin ang ating gustong bilhin, diba? So malapit na po ang sunod nga pasahod ni Meta sa June twenty-two. So abangan po natin, process na po ang sixty-six dollars. At least meron po tayong kita kahit maliit lang. At malaking tulong na po yan para sa atin. So yan lang po ang share ko sa inyong mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.